Huwag niyo palapitin dito, pa, paalisin na. Bakit nila yung huli? Wala namang kasalanan yan. Ako lang may kasalanan dito. Pagka hindi, may binaril na ako dito, dalawa. Pag hindi, dadagdagan ko ba to?
Sandali po, sandali po. Ah, huminahon po tayo. Ah, ah, kumus yung po mga sinasabi ninyo binarel, ano ano po ang ano nila?
Binaril ko ng dalawang Chinese.
Manila Hostage Crisis, August twenty-three, two thousand ten. Isang tourist bus naghihintay sa Fort Santiago para sa mga turista na naglulugad sa Fort Santiago. Yung bumalik na ang mga turista sa tourist bus, may nakasabay na silang isang tao na naka-uniforme ng pulis at nagdeklara ng isang hostage. Ang hostage taker naman ng isang bus ay si Rolando Mendoza na may edad limampu't lima. Si Rolando Mendoza ay isang dating pulis na sinibak sa serbisyo dahil sa extortion at isa siyang drug violator at ibinawala ang kanyang benepisyo sa pagretiro na may isang taon na lang bago magretiro. Nung bago pa siya sinibak sa serbisyo, isa na daw siyang magaling na pulis at respetado ng mga kapwang pulis. Sa loob ng bus, may dalawamput ka mga turista, tatlong Pinoy tour guide at isang bus driver. Inutusan ni Rolando Mendoza ang kanyang driver na ilipat ang bus sa Quirino Grandstand at maghintay doon para sa kanyang mga demanda. Mga ilang sandaling oras lang, nakuha niya ang mga atensyon ng mga media at dumating rin ang mga pulisya at nagdemanda siya na ibalik ang kanyang mga benepisyo at ibalik sa serbisyo ng pulisya. Ang mga pulisya na rumisponde sa lugar na ginawang hostage ay nakaposisyon kung saan isang estratehiya ng mga sniper. At sa likod ng Quirino Grandstand ay ang mga pulis na nag-rehearsal kung paano sila gagawin ang pagsalakay ng bus na hinostage. Mga alas dose ng tanghali, pinakawalan ang mga anim katurista at dalawang Pilipino dahil si Vice Mayor Isko Moreno at ngayong isang mayor ng Maynila ay isinulong ang kanyang demanda sa ombudsman na ibalik ang kanyang mga benepisyo at ibalik siya sa serbisyo ng pulisya.
Pero mga ilang sandaling oras, bigla siyang nagalit dahil ang mga media ay pinalarawan siya ng isang masamang tao. Dahil nakita niya ang media sa T V ng isang bus na hino-hostage. Dahil dito, nagdemanda siya na pumunta ang mga media sa kanya para ipahayag kung bakit niya ginawa. Mga alas dos ng hapon, pumunta ang kanyang kapatid na si Gregorio Mendoza at ang hiniling na huwag patayin ang mga turista at ilang sandaling oras inaaresto dahil may armas siyang binitbit doon sa pangyayari. Nagalit si Mendoza dahil nakita niya ang kanyang kapatid na inaaresto na wala daw kasalanan, wala daw kinalaman sa pag-hostage sa bus. Mga alas siyete beinte ng gabi, pinutukan ang isang turista sa handrail ng bus, unang biktima sa hostage, at pinaulanan ng bala ang mga turista. Mga ilang sandaling oras, nakatakas ang driver ng bus at nagsabi na wala na daw buhay ang nasa bus. Puro na daw patay. Alas siyete trenta ng gabi, inooperasyonan ng mga Manila SWAT at gumamit sila ng sledgehammer para makapasok. Pero bigo sila dahil ang salamin ng bus ay mas matibay kaysa kanilang rehearsal doon sa likod ng Quirino Grandstand. Gumamit din sila ng lubid para sirain ang pintuan ng bus pero bigo sila dahil naputol. Mga ilang sandaling oras lang, tiniturn over na ang operasyon sa mga S A F at ang plano ay magtapon ng isang gas sa likod ng bahagi ng bus para si Rolando Mendoza ay mapilit na lumabas dahil sa kapal ng usok. Yung palapit na siya sa pintuan, may sniper na nakaabang para tirahin si Rolando Mendoza. At yung nakalapit na siya sa pintuan ng bus, doon na siya pinutukan at tatamaan siya sa ulo. Yung natapos na ang crisis, kinasuhan si dating Mayor Lim dahil sa neglect at wala siyang daw doon sa command post yung nangyari ang hostage. At yung ground commander din ay kinasuhan ng patong-patong na kaso laban sa kanya. two thousand fourteen, nagkaroon ng agreement ang Hong Kong government at Philippine government na compensation o kabayaran para sa nangyari na krisis.
At yun ang ating Sabado Kaalaman. Kung wala pa kayo nakasubscribe, subscribe na at pakihit ng notification bell. Maraming salamat po. Sa susunod ulit, ito ang Sabado Kaalaman.